Hi guys! Good morning! Time check, it's 10 o'clock in the morning. Andito kami sa Cagsawa ng Daraga Albay. Look at the beautiful Mayon. At ito yung church na natabunan. Ito na lang yung kanyang kampanaryo na natira. Ayan yung church niya, oh, natabunan. In today's, marami ding mga turista kahit may pasok na. And diyan kami kumain kanina. Maraming tindahan, kainan, souvenirs, lahat-lahat. And andun yung sili na pinagdidiskitahan ng aking tatay. Titikman daw niya, yung aking father yan. Titikman daw niya kung maanghang. <laughs> Yung mga bato. 'Di ba? First time ko dito, lagi akong pumunta dito. Ay, nakailang punta na ako dito, ngayon lang pumunta dito sa Cagsawa. Ayan siya.
Magkasarilihan ng mga bata dito.
<laughs> Hindi daw ba masisilihan doon? Magkakachili.
Malagad yun na, kuwan, tambayan.
Yes. Magandang ano ngayon kasi hindi gaanong mainit dahil cloudy. At hindi rin naman umuulan. So yun yung pamangkin kong nag-graduate. Siya yung aking inuwi dito ngayon para lang mag-attend ng graduation. So pag mapunta kayo ng Bicol, don't forget to ano, visit the Cagsawa. So ito yung tira ng simbahan. Maraming taong natabunan diyan sa loob dahil nung pumutok ang Mayon, dan sila nag ano, takbuhan para mag sumilong, parang refuge, ano ta? To find refuge. Anong tawag dito sa Tagalog? Parang nag-evacuate. Nag-evacuate sila diyan sa loob ng simbahan. Kaya sila ay natabunan sa loob. Sama ng mga pare, ano. So yan yung kabuuan ng simbahan, oh. So natabunan, ang natira na lang ang bubong at saka itong kampanaryo. Kampanaryo yan ng simbahan noon. So very historical at baka ano to, yung maraming multo dito sa gabi. <laughs> So pinaalagaan nila ngayon. May entrance din dito. 70 ano, oh, para yung papugi ng magkapatid. Ngayon lang ang aking free time. Hello, Mayon. Gandang ano, at least nagpakita ng konti yung Mayon, but not perfect cone, pero okay na din. Ganda ng Mayon eh. So, marami dyan mga ano, ano. So, thank you guys for watching. It's just for the memories. Memories of the past. That's the cum laude girl. No? In the what?
The tambay boy.
Natambay boy daw. Siya na lang yung magka-college next year. At nakatapos na yung dalawa.
Thank you guys for watching. This is a short video for memory's sake. This is Lynlee Macau Vlog. Signing off.